Sarap ba to?
Oo naman, bossing. Refund kapag di masarap.
At ayun na nga mga ka-all goods, no? Napadayo na nga tayo dito sa may Santa Elena, J P Rizal Street, Marikina City. Daanan akong food tripan dito mga ka-all goods, kaya check natin kung ano yung mga tinda nila. Mukhang masarap eh. Hello bossing, magandang araw. Ano pong tinda nyo dyan?
Hi sir, nagbebenta kami dito ngayon sir ng flavored tofu. So meron tayong ah, flavored tofu square, tapos sabay sisig tofu, tapos meron din tayo dito yung ating ah, tofu salad.
Ma'am boss, isang order.
Sir, yung bawat order sir namin is forty-eight pesos po with free juice. So yun po yung a la carte namin. So that is four pieces po. Pero meron din po kaming ah, may rice which is ah, ano po siya, yung sixty pesos po. So with free juice pa rin naman po siya. Tapos meron po kaming sisig tofu. Kapag a la carte po is sixty pesos, tapos with free juice pa rin po. Tapos sabay sisig tofu with, with rice is ah, sixty pesos pa rin po. Lahat po with free juice po. Tapos meron po kami dito yung, ah, yung special tofu salad po namin which is ah, seventy-eight pesos po. So meron pa rin po siyang free juice po. So ayun.
Ayun. Bossing, ano ba yung best seller niyo dyan? Pa-order nga.
Sir, ang best seller sir namin dito is yung ah, spicy barbecue and then itong honey butter. Sige sir, gawan kita sir.
Ah, sige. Magkano naman yan, boss?
forty-eight pesos lang to sir.
Ayun, no? forty-eight pesos. Gano'ng katagal na kayo nagtitinda dito, boss?
Nag-start po kami dito magtinda nung, ah, I believe nung April po kami nag-start magtinda.
Ayun.
Pero yung online po namin is nung February pa. Opo.
Anong oras ka nag-start magtinda dito, boss?
Usually po, nagtitinda po kami dito from eight A M hanggang makaubos lang po.
Araw-araw naman, oh, boss. Nakakailan boss nyo?
Every Sunday lang po kami nagtitinda. So, ah, para po sa mga customers po dyan, punta na po kayo every Sunday. Pero kapag Monday to, to Saturday po is meron po kaming online orders po. So, if ever, follow niyo po yung page namin, Quadro Ala Tofu. Tapos, nagba-vlog din po ako is yung ako sa Lexter. Follow niyo po, andun po sa socials ko. Andun po yung aming mga menu po. So, if ever...
Ayan, follow nyo. Bakit mo naman naisip tong ganitong business sa street? Ang dami naman pwedeng ibang i-business, di ba?
Mm. Actually, sir, ah, ito yung pinakamahirap, sir, sa lahat eh. Yung ah, mag-isip ka ng business. So, dito, ah, ang ginawa ko muna dito is nagpunta muna kami dito ng girlfriend ko. Tapos, chinek muna namin kung, kung ano yung mga tinitinda rito para at least alam din namin kung ano yung product na, ah, product na aming ibebenta. So, nakita namin sa TikTok, actually, nag-start tong business namin. Inspired to galing sa Divisoria. Tapos doon sa may tapat ng Espanya. Pero ang ginawa ko kasi dito sa Marikina is ginawa ko siya ng mga flavors. So, as you can see dito, andito yung mga flavors natin. So, we have the cheese barbecue, sour cream, spicy barbecue. So, dito sa buong street dito, kami pa lang yung merong ah, flavored tofu square. I believe kami rin yung first ever flavored tofu square sa Marikina.
Alam nyo, boss?
Ang name ko po is Lexter, John Lexter Emilia po.
Ayun, si Sir John Lexter.
Saan malolocate to, sir? Sa mga gusto makatikim ng masarap mong Tofu Square.
If, if gusto po ninyong tikman yung aming flavored tofu square, dito lang po kami located sa may tapat po ng Ola Church and then tapat po ng Kapitan Moy. And then every Sunday lang po kami nandito. So kapag Monday to Saturday po, follow niyo po kami sa aming mga socials. So Monday to Saturday, online orders lang po kami.
Special dyan sa tinitinda mo.
Ah, lahat naman ng mga tofu square dito sa atin is pare-parehas lang naman eh. Pero dito sa atin kasi sa Marikina is kinuha ko siya ng mga flavors. So we have the cheese, barbecue, sour cream, spicy barbecue. Tapos yung premium namin which is itong aming ah, yung aming honey butter. Tapos ito pa yung ating secret sauce. Siyempre, wala itong kasamang meat. So marami kasi mga kaibigan mga Muslim. So para sa kanila talaga to. Tsaka secret sauce to. Sobrang sarap nito, promise.
Ayan, sige, tikman na natin yan, bossing. Yung gagawin mo.
Ito sir, yung tofu salad sir natin. So kung yung ating a la carte is four pieces, pag dito naman po sa ating tofu salad is three pieces lang po siya.
Ayun.
Ayan. So special tofu salad po siya. So we have the lettuce, chi-, ah, yung corn, tapos sabay, ah, tomato, tapos meron din po siyang cucumber, tsaka yung carrots po.
Magkano naman yan, boss?
Sa ganito po is seventy-eight pesos with free juice po.
Ang mura, ayos ah.
So lahat po ng orders natin is with free juice. Yes sir. Hmm.
Level up na ano yan ah, square tofu ah.
Yes sir.
Ayun, no? Maganda dito guys, healthy pang kainin yan ano. Tingnan nyo, gulay oh. Tapos seventy-nine pesos lang.
Ito po.
Ayun, thank you. Ano pangalan ng tindahan nyo?
So ang name sir ng ating, ah, food cart po is yung Quadro Ala Tofu. So meron din po kaming page, i-follow niyo po yung Quadro Ala Tofu. So pwede po kayo mag-online orders po doon. So meron po kami mga bilao din, which is good for birthdays, parties. So we have the, ah, tofu square, tapos meron din po kaming tofu sisig, tapos tofu fries available na rin po, tapos sa ating tofu salad in a bilao. So i-follow niyo lang po kami sa aming mga socials po at Quadro Ala Tofu po sa Facebook po.
Ayun, thank you. Eto na guys, yung in-order kong tofu. Tofu square. Eto, seventy-eight pesos to guys. Ganito kadami. Ang flavor nito, honey butter. Yan. Tikman natin. Tapos eto, yung in-order kong isa, forty-eight pesos lang to guys. Honey butter din yung flavor nito. Ayun oh. Tapos apat na piraso na siya. Diba? Tapos ang maganda dito guys, may free drinks pa siya. Ito oh. Diba ang mura niya? Kasi sa iba, magkano na to? fifty pesos pero wala siyang free drinks. Kaya try natin dito. Eto, tikman na natin guys. Honey butter, ayun oh. Tsura pa lang eh, no? Nakaka, ano na eh. Nakakatakam na eh, oh. Mm, sarap.
Yun, no? Dito lang to sa Quadro Tofu, dito sa Marikina. Oh. Siguro, pwede siguro to ulam. Kasi may rice din silang tinitinda dito eh. Ayan, no? Ayan guys, pag gusto nyo ng may rice, sixty pesos. Pero free juice pa rin yun. Diba ang mura niya? Sarap. Eto guys, try naman natin tong salad niya. Ito, seventy-eight pesos. Tingnan natin kung sulit. Grabe, ang galing ng naisip ni kuya. Ayan, no? Salad na square tofu. Try natin kung masarap. Mm, sarap. Ang ganda ng balanse ng lasa ng ano. Kasi may mga ano din, may mga nilagay din siyang gulay, eh, no? Tsaka maganda dito, guys. Healthy siyang kainin, eh, no? First time ko lang makatikim nito ng ganitong salad tapos may ano, square tofu. Ang galing. Top. Ayun, no? Quality. Nako, i-try nyo na to guys. Promise, quality. Tsaka pwede kayo umorder to online. Check out nyo lang yung page nila.